When upon the you are tempest tossed, when you are discouraged, thinking all is lost, count your many blessings, name them one by one, and you will surprise you what the Lord has done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. Are you ever burdened with a load of care?
Is the cross
Heavy and your heart to bear? Count your many blessings, see will fly, and you will be singing as the days go by. Count your blessings, see one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done.
When you look to
Others with a land of gold, think that Christ has promised you a wealth untold.
Count your
Many blessings you cannot buy, your reward in heaven or a home on high. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done.
So amid the
Conflict, whether great or small, discouraged, over all.
do not be God is
Count your many blessings, angels will attend.
Help and comfort give you to your
The journey's end. Count your blessings, see what one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done.
Hallelujah.
Amen. Salamat sa kabutihan ng ating Panginoon. Po sa morning devotion, natagpuan po sa Leviticus chapter thirteen, verse thirteen. <clears throat> Sabi po dito, "Behold, if the leprosy has covered all his flesh, he shall pronounce him clean that hath plagues." Okay, so ito po yung salita ng Diyos. Very strange po na ang sakit na leprosy, ito po yung malalang sakit na kung saan ay iniiwasan ng mga lahat ng tao nung lumang tipan, dahil kapag uh, ikaw ay may sakit na ganito, ay lahat ng tao isisegregate ka, hindi ka nalalapitan, na mas malala pa sa anong klaseng sakit na kung saan ay uh, maapektuhan ang buong buhay, relasyon mo sa kapwa-tao. Sinasabi dito na ganoon din daw ang taong may kasalanan sa Diyos. Hindi lang sa Diyos, sa tao, na kung saan ay iniiwasan po tayo ng ibang tao kapag tayo po ay makasalanan. So dito po sa salita ng Diyos, tinuturo po sa atin na uh, ang ating pong Panginoon ay tayo po ay reconcile, lininis sa ating pong leprosy, yung sakit o kasalanan na kung saan ay pwede na tayong maging malaya na makihalubilo sa sino mang tao dahil tayo po ay may kalayaan na sa leprosy. Leprosy is inflicted our flesh. Ganon din po yung uh, kasalanan na kapag ang isang tao ay namumuhay sa kasalanan ay it will inflict all the whole uh, life, which ito po yung dinidescribe na ang ating pong Panginoon ay kinaawaan ang tao, kinaawaan po tayo na yung kasalanan ay malinis, mapalinis at ma Palaya dito dahil ito ay nakakamatay. Ganon din naman sa spiritual na kapag tayo po ay namumuhay sa kasalanan, sabi po ng Romans chapter three, sin bring death, no? Ang kabayaran ng kasalanan sa Romans three twenty-three ay kamatayan. Ngunit ang biyaya at uh, pag-ibig ng Diyos ay buhay na walang hanggan. So yun po yung kino-compare po, ginamit po yung sakit na leprosy, na ito po yung kinakatakutan at uh, sabi ko nga nung araw, panahon ng mga Old Testament, ay lepers are segregated people from segregated place because uh, nakakahawa. Ganon din daw ang kasalanan. No? Tignan nga natin yung nangyayari sa hearing-hearing doon sa Senado. Minsan kahit yung mabait na tao, nadadamay dahil sa kasalanan ng isa. Na nakakahawa pala yung kasalanan. Kaya po, pinapakita po ng Panginoon na ganon pala yung sitwasyon ng tao na namumuhay sa kasalanan. Minsan ito ay nakakahawa at kapag tayo nakipag-fellowship, nakikisama, hindi naman siguro problema kung makikisama, wag lang makisama. Dahil dito ay nagdudulot ng malaking epekto. Kakasira ng uh, pamumuhay, pakipag-fellowship, pakipagtao, at uh, higit sa lahat, ito po ay nakakamatay na uh, sakit, yung uh, leprosy. Si leprosy symbolize sin, and literally, yun po ang uh, pinapakita dito na kaya nga yung isang tao na makasalanan na pinatawad po ng Diyos sa Biblia, sabi niya, no, go and sin no more. Ikaw na ay malinis na, humayo ka at huwag ka nang magkasala uli. So, kapag tayo po ay pinalaya ng Diyos sa ating mga kasalanan, let us live free. Huwag na tayong tulad ng isang baboy na kapag pinaliguan mo at malinis na, babalik uli sa putik na magkakasala. So, yun po yung isang bagay na makita natin dito, na there must be a turning point in our life that if we are changed, if we are born again into a spirit, then let us live into a spiritual aspect that will show that we are born in a new image of God. Kaya yun po yung sinasabi sa uh, Corinthians chapter five seventeen, that if any man is in Christ, he is new. All things are passed away, and new things will come. There must be a transformation, tuloy-tuloy na pagbabago, unti-unting pagbabago, dahil tayo po ay pinapalaya ng ating Panginoon. Dahil ang kalayaan, yun po yung pinaka, uh, magandang kaloob ng Diyos sa isang Kristiyano na binago at pinalaya sa leprosy that symbolize sinner. Kaya po salamat sa Diyos, tayo po ay pinalalahanan sa muli sa araw nito na tayo po ay minahal ng Diyos, pinagaling sa ating sakit na nakakamatay at binigyan tayo, tayo ng buhay sa pamagitan niya. Salamat Panginoon dahil kayo po ang may akda that uh, our leprosy that symbolize sins will refle- reflect our daily life. Na kapag kami po ay pinagaling niyo sa aming leprosy, which is the sin, pinatawad niyo kami, lininis niyo kami sa aming mga buhay na madilim at dinala mo kami sa kaliwanagan, and therefore that uh, cleanliness bring and symbolize the newness of life. Uh, tayo po ay magpasalamat. Nalangin, Panginoon, salamat po sa umagang ito. Ayon po sa inyong salita na kami po ay uh, pinalaya niyo sa buhay na kung saan you have given us a new opportunity in life. And thank you, Lord, for the, that love, that grace, that through Jesus Christ, you have uh, lift up our life into newness. Kaya po sa umagang ito, hiling ko, Panginoon, na uh, ang mga may sakit physically, uh, nasa ospital, na palayain mo sila physically, na sila po ay makapaglingkod din sa kanilang pamilya na malaya. Ganon din ang mga uh, may stroke. Dalangin ko, Panginoon, na patuloy mo silang pagalingin. Si Sir Virgil sa kanyang pagka-stroke, si Brother Ben, yung second stroke niya. Lord, I pray that you heal them in the name of Jesus. You have promised in uh, Exodus fifteen, verse twenty-five twenty-six, that if you obey and do your command, you will not give us the diseases that you have given to Egypt, because you are the Lord. I, the Lord, heal you. Kaya salamat, Panginoon, kayo po ang Panginoon nagpapagaling sa mga taong may tiwala at sumusunod ayon sa inyong kalooban. Kaya dalangin ko yung mga may sakit, yung mga may problema physically, spiritually.
Hallelujah.
Lord, I pray sa umagang ito, abutin mo sila sa aming panalangin. Kaya sa mga problema na physical, you are our greatest doctor. Ganon din po yung mga may problema sa kanilang paghanap ng trabaho, yung mga nasa abroad, aming pong kapatiran, nasa Hong Kong, na makahanap sila ng panibagong company upang makapagtrabaho para sa kanilang pamilya. Ganon din po yung nasa New Zealand, I pray in the name of Jesus, ating pong kapatid na si Fidel Comte, na nag-iiwi sa kanyang apo, I pray, Lord, na tulungan mo siya na makapaglingkod ng mabuti sa kanyang pamilya. Ganon din si John sa Italy, ang Mario family, I pray na abutin mo sila sa aming pong panalangin sa umagang ito.
Yes.
And we pray also for our local churches sa Mindanao, ang uh, ating pong uh, kapatiran from uh, Cagayan de Oro to Bukidnon, lahat po ng mga kapatiran local churches through Pastor So.
Yes.
And also sa Luzon, dalangin namin ang aming pong missionary, Pastor Won, na sana abutin mo sila sa aming pong pananalangin na lahat po ng local churches mula sa San Pablo, Laguna, dalangin namin ang Ortiz family, ano man ang kanilang kalagayan, pagalingin mo ang aming pong Pastor Ortiz na bumalik ang kanyang alaala at kanyang asawa na makapaglingkod, pagalingin mo siya ano man ang kanyang karamdaman at ang mga bawat problema ng aming pong members sa uh, local, ganoon din po sa Manila, sa Tubo Church, kay Pastor Jos, sa kay Pastor Ed Baguio, patuloy mo silang gamitin.
Yes, amen. In Jesus' Yes, Father.
Ganon din po sa Nueva Ecija, sa Masiil-Siil Church, sa Pangasinan, ganon din po ang Gethsemane Church, sa Lupao, sa Tali Church, kay Pastor uh, uh, Camacho.
Yes, Father. Yes, Lord.
Lahat po ng membro, Lord, I pray na touch them in the name of Jesus.
Yes, Father.
Ang aming pong mga kapatiran dito sa local Baguio, Lord, I pray na aming pong barangay captain, tulungan mo na makapaglingkod sa aming pong barangay, ang pong Mayor Magalong, na patuloy pong uh, bigyan ng katalinuhan upang i-lead po aming uh, City of Baguio. And we pray for our brother and sister uh, having uh, illness sa local at sa abroad.
Yes.
Dalangin namin ang aming mga kapatid sa Tino Ifugao, patuloy mong pagalingin, pabalik sa paglilingkod ang aming pong kapatid ni Manong Orlando, uh, si Brother Bonnie, patuloy mong uh, uh, inspired na maglingkod. Pray also for our mga batch namin na nagda-dialysis, batch eighty-four, na sana'y uh, pagalingin mo ang kanilang uh, karamdaman at uh, makapaglingkod silang mabuti sa kanilang pamilya.
Yes. Amen.
Lahat po ng aming mga humihingi ng panalangin, Hindi namin sila maisa-isa, but sa umagang ito, abutin mo sila sa pangalan ni Jesus.
Mm.
Thank you, Father, in Jesus' mighty name. Amen.
Lord, we continue to pray. Oh God, for our brother Voltaire Alvera, we pray for his situation, Father God. You be the one to touch him and heal him from head to toe in the mighty name of Jesus, as well as Manong John Bautista.
Yes, Lord.
We pray for him, Father God, na sana po, Panginoon, you will give him the strength to endure whatever the pain that he has, so Lord, we do not know.
Yes, Lord.
We also pray for Pastor Joel, Father God, in Olongapo City and his members as young as he is.
Yes. Yes, Lord.
Give him heavenly wisdom, Father, to lead his people, your people, Father God, in that place.
Amen, yes. Yes.
We pray for his family and his children.
Yes.
We also pray for uh, Sister Leah and Pastor Stong in Umingan, Lord.
Yes. Yes. Yes, Lord.
We pray for the church there is.
Dalangin din namin yung mga mag-i-exam ng board exam sa November.
Hallelujah. Yes, amen. In the mighty name of Jesus.
Uh, give them heavenly wisdom na makapasa sila sa board exam.
Yes, Father God. Amen. We pray for Israel, your people, Father.
Yes. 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 Thank you, Lord Jesus.
Cover them with your holy blood as
Yes. We pray for our nation. Kaguluhan ng aming nasyon, from national to local uh, governance, Lord.
you are the God who protect us and cover protects us, Father God. Hallelujah. We entrust everything in the mighty name of Jesus, we pray.
Yes. Amen. Yes. Good morning sa ating lahat. What's out? At uh, good morning, Brother Bats Ferdinand Karamto. Saan ka man na nabubuhay, intoy kadamod nuani. Good morning, kapatid.